Miga migo, magsugod na sad ta sa atong buhat no, kay kaning ato ang gibuhat, miga migo. Para paghinlo ni sa ato ang paligid, parang dili siya magsinagbot man ba. Parang limpyo atong paligid ba, limpyo atong tan-awon atong palibot. Unya diay mga migo, ato diay ning oo, gisilhig na sa akong partner na gitapok na niya. Ato diay ning Ato diay ning tapokon kay atong idaspanon, isulod nato sa sako kay himuon nato fertilizer. Oo, abono ba, parang i-mix gani nato sa yuta nga wala pa siya. Og amo din ang gitabangan ni partner no, parang dali mahuman mao ni oh si partner og ako diri ah nagdaspan pud ko parang dali ra masulod sa sako. Gyud ani na lang na ako parang madali mga huy kagana kayo ni atong mao ni atong idugang no pagtanom pag natay tanom mga pichay, sibuyas, bombay, dahon sibuyas. Oo, gana kayo ni atsal, kamatis, mao ni imuhang iabono bali. Nako, organic jud kaayo mga sis. Oo. Ang ganda nito guys, kaya ganito yung gawin nyo. Kapag magtanom kayo, magtatanim kayo ng mga gulay, ito yung gawin nyo, parang hindi siya. Parang ganda naman ang tubo, maong unani on ninyo pagtrabaho kay magtigo mo og mga dahon parang malata. Tapos inyo ha dayong palataon, i-mix ninyo sa yuta, labi na yung yuta nga pula ra nga yuta, nya dili kayo itumon nga yuta. Kana kulang na siyang sustansya, kinahanglan nimo imo jud ang sagulag lain nga mga lata na dahon kay parang tambok ang imong tanom, organic ba? Organic kaayo nga dili lang ka mangi.